Papaano po yan, Binibining Maharlika, kung patuloy na magbibingi-bingihan ang ah, pamahalaan dito sa mga panawagan ng ating mga mamamayan?
Well, again, matagal na sila nagbibingi-bingihan. Ah, Jade, kung ang taong bayan, sabi ko nga, ang nagluklok sa mga politiko, o katulad ni Marcos Junior, na questionable pa ang pagkaluklok sa kanya, dahil isa sa mga in-expose ni Attorney Glenn Chong, ang kanyang asawa na si Liza at sila-sila ay nakipag uh, kuntsabahan sa Smartmatic noong twenty twenty-two. So ngayon, nakikita niyo na, mga kababayan, kung ano ang nangyayari. Nasa mga kamay ninyo. But kahit magbingi-bingihan ang gobyernong ito, kung tayo ay sama-sama, ang ating boses, makialam tayo. Dahil sabi ko nga, ito ay usapin ninyo, usapin ng ating mga susunod na henerasyon. Kung magbingi-bingihan sila, eh di magsama-sama tayo, magsanib puwersa tayo, mag-speak up day tayo, dahil mas powerful ang boses ng taong bayan, ang boses ng katotohanan. Kaya nga tayo mayroong sinusunod na konstitusyon na kapag tayo ay supil na supil na at tayo ay binubusalan, meron tayong kalayaan na manawagan, katukin, bulabugin ang gobyerno na ano tong ginagawa ninyo? Ginaganito nyo kami, nagtataas sa bilihin, sasalang nyo kami sa gera at kung ano-ano pa. Pero sa halip na solusyonan ni Marcos Junior at ng kanyang mga bangag na gabinete, gusto pa tayong gurgurin lahat. So the only power na meron tayo is yung ating boses.